Marami raw na violate sa kanyang karapatan bilang akusado doon sa paraan ng sa kanyang pag-aaresto. Totoo po ba 'yon?
Siguro dalawang punto ang sagot diyan, 'no. Unang-una, ito yung unang pagkakataon na nagkaroon ng arrest warrant against a Filipino citizen galing sa International Criminal Court or ICC. Ibig sabihin, walang basehan kung paano gagawin ang pag serve, no, sa arrest warrant laban sa isang Pilipino sa Pilipinas. Marami sa procedure na alam ng mga abogadong Pilipino, mga Pilipino in general, nakabatay sa sitwasyon na batas ng Pilipinas ang sinusundan at utos ng Korte ng Pilipinas, including a warrant of arrest, ang ginagamit. Pero hindi katulad nito. So, posibleng kailangan gawan ng interpretasyon yung pamamaraan kung paano mo i-enforce ngayon ang warrant of arrest mula sa ICC. So, ang pangalawang punto, warrant of arrest ito ng ICC, hindi ito warrant of arrest ng isang korte sa Pilipinas. Ang purpose ng warrant of arrest, ayon sa batas ng ICC, no, yung Rome Treaty na nagtayo ng ICC, nakalagay doon na among others, ang warrant of arrest kailangan i-issue kapag may posibilidad na yung taong inaaresto ay pwedeng gumamit ng dahas laban sa mga potential na testigo o gumawa ng paraan para harangin ang pag iiral ng katarungan konektado dun sa kaso niya. No? So ang purpose niyan is to prevent the person being arrested from obstructing justice and preventing justice from happening in the case in which he's being arrested. So, kailangan tandaan yung purpose na yan para intindihin kung bakit kailangan ma-enforce kaagad yung warrant of arrest. Now, having said all of that, no, may procedure sa ICC Treaty, pero meron ding batas sa Pilipinas. No? So, you have to reconcile both the procedure and the law in the Philippines. At nakalagay naman yan sa ICC Treaty, no, na May binibigyan ng leeway yung country kung saan ini-enforce yung arrest warrant to conform to the ICC procedure, but at the same time to fulfill its own constitutional process. So, ang maiksing sagot sa tanong mo, Christian, substantially, I think due process was followed. And if there are any other issues around the arrest that was made, this can then be raised at the International Criminal Court itself.
Okay. Yung gusto mangyari ng iba na maibalik dito si dating Pangulong Rodrigo Duterte, uubra po ba yan ngayong nandun na siya sa jurisdiction ng ICC?
Hindi na siya ibabalik ng ICC dahil ang purpose nga ng warrant ng ICC is to arrest the person and bring him to literally, no, dun sa court, no, to make him appear. May option kasi ang ICC sa kasong ito at sa mga kaso sa ICC, dalawa yung option ng ICC para pilitin or papuntahin ang isang tao na iniimbestigahan at kakasuhan ng ICC. No? Ang isang option, warrant of arrest. Ang kabilang option, summons. Yung summons, ginagamit niya ng ICC kapag sa palagay ng mga huwes sa ICC, pupunta naman yung taong tinatawag, no? Yung sinusummon mo, pupunta naman sa korte at hindi magtatago, hindi lilisan at hindi na pupunta sa korte. So, dahil warrant of arrest ang inisyu ng ICC, malinaw na yung judgment ng ICC na hindi itong tao na pinapaaresto nila, hindi ito sisipot kung hindi mo aarestuhin. So, bakit niya papakawalan ng taong ito? Bakit niya pababalikin kung ang intention niya ay ilagay sa jurisdiction ng korte ang tao? Pangalawa, korte ang ICC, no? At dahil ang nangyari dito sa kasong ito, nag-file ng petition si Rodrigo Duterte at mga kamag-anak niya sa Supreme Court ng Pilipinas, korte rin ng Supreme Court. Ang Supreme Court, supreme sa Pilipinas. Ang ICC, may sariling kapangyarihan kapag ang pinag-uusapan ang mga kaso sa ICC. So, hindi pwedeng ipilit mo sa ICC na sundin kung anumang order ang lalabas mula sa Philippine Supreme Court, papatupad mo sa ICC.
Oo nga, tsaka gobyerno po ng Pilipinas yung nagsuko eh. 'Di ba? Yung nag-effect nung ano, yung nag-effect nung ICC warrant through the Interpol, through the Philippine National Police. Yun ang hindi ko ma-imagine na kunwari, assuming for the sake of argument na mag-decide yung Supreme Court in favor of the habeas corpus petition ni Salvador Panelo, paano niya mako-compel naman yung ano, yung ICC? 'Di ba dadaan din kayo sa mga diplomatic channels, for instance. So, <laughs> sasabihin ng administrasyon, eh, sinuko nga namin eh, 'di ba? Yun ang naisip ko eh. Is that even complicated or that much should be clear?
I think no, may mga kaso in the past sa ICC, no, na hindi eksakto katulad nito, pero pwedeng pagkunan ng aral, no, kung ano yung procedure at ano yung mga complications sa pagsunod ng procedure sa pagpapatupad ng arrest warrant, no. So isang halimbawa, may warrant of arrest na isang taga-Uganda. Ang pangalan niya Dominic Ongwen, no? Child soldier pero lumaki na. May arrest warrant siya mula sa ICC. Si Dominic Ongwen, wanted yan ng matagal, no? Hinahunting yan ng mga iba't ibang army sa Uganda, sa Central African Republic, mga kapit bansa. <clears throat> Nag-surrender siya. No, so hindi katulad dito, nag-surrender siya, pero doon siya nag-surrender muna sa military ng isang bansa, no, katabi ng Uganda, taga-Uganda si Dominic Ongwen. Tapos ang desisyon ng military ng kapit bansa na yon, <clears throat> ibigay siya sa mga Amerikanong sundalo na may military base sa Uganda dahil hinahanap nga nila yung mas malaking armed group ni Dominic Ongwen. Pagkatapos, <clears throat> binigay siya sa Ugandan government <clears throat> to be turned over to the ICC. So hindi ito ganun kalinaw, no, kung ano yung procedure, and at the end of the day, it's the government of the country that actually takes physical custody of the person that decides what their procedure will be. Ikumpara naman natin sa isa pang kaso, no, sa Ivory Coast, isa pang African country, yung dating nilang presidente, na-issuehan ng warrant of arrest ng ICC. Nagtago doon sa capital, no, nagkaroon ng maiksing giyera until his arrest was enforced by the police and military forces supporting the police to arrest him. Meron siyang ilang araw na mag-file ng kaso para pigilin yung pag-arrest sa kanya, pero hindi niya ginawa, no? So, dinala siya sa ICC, nagkaroon ng paglilitis. At the end of that trial, na-acquit ito. In fact, gustong tumakbo ngayon bilang presidente ulit doon sa Ivory Coast kung saan siya galing. So, ang dahilan bakit ko binabanggit itong mga halimbawa na to, para ipakita na hindi ganun ka uniform and clear yung procedure for enforcing ICC warrants of arrest. In my opinion, and <laughs> at the end of the day, it's only my opinion.
Malaking bagay na sundin ang due process considerations. Kung ano yung pagbibigyan mo ng impormasyon yung hinuhuli, sasabihin mo bakit siya hinuhuli, bibigyan mo siya ng information tungkol sa mga karapatan niya, at huhulihin mo siya dahil yun ang purpose ng warrant of arrest. Ang nakalagay naman sa batas ng ICC na yung mga korte sa bansa kung saan pinapa-enforce yung warrant of arrest, walang kapangyarihan na magpagpasyahan kung tama ba yung pag-issue ng warrant of arrest, kung may dahilan ba mag-issue. Hindi ito nililitis sa korte ng bansang yan, doon yan nililitis sa ICC. Ang purpose lang ng pagdala, o ang purpose lang ng may papel ang isang korte halimbawa sa isang bansa kung saan ini-enforce yung warrant of arrest is to ascertain na yung pinagsiserbihan mo ng warrant of arrest is the person that is named in the warrant of arrest. So it's just a technical process. Binabanggit ko to kasi may nakikita ako na may nagsasabi na, oh, may procedure sa ICC Treaty, Article 59, paragraph 1, paragraph 2, no? Nakalagay yan dyan, no? Pero pag binasa mo, makikita mo na unang-una, sinasabi nga doon na ang purpose ng pagdala sa, kung dinala mo sa korte ng isang bansa yung taong may warrant of arrest from the ICC, para lang malaman kung ito nga ba yung taong hinahanap ng ICC. Ito nga ba yung taong pinapaaresto ng ICC?
Yun lang.
Which I think happened in this case because who else would the warrant of arrest for Rodrigo Duterte be served on except for Rodrigo Duterte?
Ang tanong ko, sir, yung issue nila Duterte na dun sa paraan ng kanyang pagkakaaresto rito, can he raise that before the ICC? Or it doesn't matter anymore?
Yan ang magandang tanong sa mga kung sino man ang magiging abogado ni Rodrigo Duterte because si Rodrigo Duterte has repeatedly said na hindi niya kinikilala ang jurisdiction ng ICC. Hindi daw dapat siya kasuhan sa sinasabi niyang dayuhan na korte. Sabi niya, wag daw siyang hatulan ng mga puti, no? But although it's important to say, no, yung iba't iba yung mga lahi ng mga judges sa ICC, no? Hindi ito lang mga puti, kundi halo-halo, no? Kung saan galing yung mga member states.
Yeah.
So, hindi niya kinikilala ang jurisdiction ng ICC. So, desisyon yan ng mga abogado, kung sino man sila, ni Duterte, na kapag gusto nilang questionin, gusto nilang i-challenge yung pagkakaaresto at paglabas sa Pilipinas ni Duterte, kailangan nilang kilalanin yung jurisdiction ng ICC at least for the purpose of the arrest. But I think they have better arguments to make rather than question his arrest.
Okay.
At this point, it's moot. No? He's under arrest. He will be detained at the ICC.
Andun na siya.